Hello everyone! Welcome back po dito sa ating YouTube channel and welcome back po muli dito sa ating garden. And yan, ang ganda nitong ating variegated na Burle Marx dito sa ating background. Ang cute na niya dyan. Talagang nagustuhan niya yung kanyang bagong pwesto. Ang bilis niyang lumago. Ang bilis niyang, after natin itong mailipat ng pot, mailipat natin ng pot, pinalitan natin ng potting mix, ayan na. Ang ganda na dyan. Ang ganda niya. Look. Ang alwan lang alagaan nitong ating variegated na Burle Marx. Pero hindi yan guys ang topic natin for today's video ay iba. <laughs> Ay iba. Nag-ikot-ikot po tayo dito sa ating garden muli. Kasi yun nga. And ang nakita ko at naisipan ko na i-share ko sa inyo, i-vlog ko, eh itong ating mga aglo na talagang medyo matagal na nating hindi sila na riripat. Pero look muna itong ating string of hearts. Ito ay talagang kinain ng uod. Kinain siya ng uod. Yan. I-flip ko kayo para makita nyo. Hindi ko alam kinakain pala to ng, hindi siya uod eh, yung parang tilas. So ito guys yung ating string of hearts. And kung tandaan nyo, ito, napapakita ko na din sa mga nakaraang kong vlog, sobrang lush na nitong ating string of hearts. Ito guys ay hindi variegated. And nung isang araw ko lang, di ko na nga lang na video sa inyo and napakita, talagang kinain siya nung, ano ba yung may tusok-tusok, yung may ano, yung makate pag nahawakan, nakain siya dyan, nakain. Kaya pala dito noon, hindi ko na rin napakita, madami ditong mga pupo nila, yung bilog-bilog na maiitim. And makita ko, ito pala yung minumukbang. And kaso nga lang, hindi pa natin din nagkakaroon tayo ng time na ito ay ating maputulan. And hindi ko rin ito nadidiligan kasi nga, madalang tayong makapagdilig dito sa ating garden kasi nga nauulan na niyan. Oh, may tira-tira pang parang pupo siya. Tilas, tilas ata yun yan. Madalang tayong makapagdilig kasi dun nga dito sa may garden natin ay sila ay nauulanan. So dito sa medyo paloob na area, hindi ito nauulanan. Yun nga lang, napakadalang lang po nating makapagdilig. Minsan nakakalimutan natin magdilig. And habang nag-iikot-ikot nga po tayo sa garden, ito yung ating napagtuunan ng pansin, itong ating mga aglo. Ilan tong mga aglo natin na kung mapapansin nyo ay yan. Yan ang itsura ng kanilang mga potting mix. And siksikan na sila. Wala naman silang mga pest akong nakikita. Pero yun nga, hindi na maganda yung mga sumisibol niya ng mga dahon, maliliit na. Sobrang liliit na, maliliit na yan guys. Tinapkat na ko ito dati, tinapkat ko na para lang siya ay mag-baby. And yun nga, ito yung pinaka-top cut niya, itong isang ito. And then, ito yung mga sumulpot niya. Ito at saka ito. After nating mag-top cut, ito na yung naging baby niya, yan. Ito pa din yung pinaka-top cut naman, itong isang to. Itinusok na din natin yun. Pero yun nga, sabi ko sa inyo, hindi pa natin siya napapalitan ng potting mix dyan. Kasi nga, dati, ang lago nito. Dati ay ang ganda nito. Pero yan, kung mapapansin nyo, hindi na siya healthy tingnan. Ito, nautay din tong pagkainan ng uod. Eh, yan, hindi pa rin natin natatanggal. And ipapakita ko pa sa inyo yung isa natin doon. Yun. Hindi ko alam ang ID nitong ating aglo na to. Pero ito dati, ay ang limit ko guys ipakita sa inyo. Yan. Ang limit ko dating itong ipakita kasi ito, ang bilis ng naging improvement nito. Ito ay more than 2 years nang nandyan. Panahon pa ng pandemic yan, ang dami niyang dry na leaves. Panahon pa ng pandemic yan ay na-acquire natin. That was 2001 or something. Kasabay ng ating alumina na pinakita ko. Although madahon naman yung pinakaibabaw niya, pero look, leggy na itong ating, hindi ko alam ang ID nito. Basta narrow siya. Narrow ito or makitid lang yung pinakadahon niya. Maninipis lang yung pinakadahon niya. And hindi ko alam guys ang ID nito, kung sino man pong nakakaalam. Before, alam ko yung ID niyan. Lalo nung bilhin po natin kay seller, alam ko. And yun nga, yung problema, yan, leggy. Sobrang leggy nitong ating aglaw na to. Although, yan oh, ang dami niya ng anak. Lahat yan ay anak guys. Lahat ay anak niya yan. Kasi isang puno lang yung tinanim natin dyan. And yung lupa niya dyan, kasi dati tayo ay babago pa lang na nag-vlog and hindi pa din natin alam yung mga potting mix na ginagamit natin or yung dapat nating gamitin dito sa ating mga aglo. Yan nga, matigas siya, mabato. Yan ang itsura ng potting mix ko dati. And yan ang gagawin natin guys. Yun ang i-share ko sa inyo. Paano ba natin siya pagagandahin muli, yung para siya ay malusog tingnan. Kasi hindi siya guys malusog tingnan eh. Leggy siya.
Leggy oh, hindi siya malusog tingnan. Although dahil nga sunod-sunod ang pag-ulan at medyo nasa lilim siya, yan, ang dahon niya naman dito sa ibabaw ay nagsuluyan pa rin. Pero syempre, iba pa din talagang tingnan kapag ito ay hindi ganyan leggy. Leggy oh, parang ang pangit niyang tingnan. Akin pong guys dadalhin sa table para makita niyo ng maayos. So ito guys yung ating aglo na medyo hindi natin <laughs> matandaan ang ID. Comment guys kung alam nyo ang ID nito. Maganda siya. Nagagandahan ako sa kanya kahit siya ay narrow. Narrow yung kanyang leaf. Ganda niya. And yun nga lang, look. Yan o. Naglegi na siya. Naglegi itong ating aglo na to kasi more than 2 years na itong dito nakatanim. Wala tayong, hindi natin ito narirepot. Pero hindi naman guys talaga yung ibig sabihin ng pagre-repot yan. Nakikita yung ating layer-layer ng tiyan. Hindi ibig sabihin ng pagre-repot eh yung papalitan nyo ng paso. Pwede pong hindi. Pwedeng dito din lang ang papalitan natin is yung potting mix lang niya. And hindi din, kasi dun sa mga dati ko pong video na pinapakita ko sa inyo ay ating tinatap cut para siya ay ma-propagate. Hindi po ganun ang gagawin natin kasi ayaw ko na na magpadami pa ng mga plants. Hindi kagaya dati na tayo po ay nagpapadami talaga ng plants kasi minsan ating ipinagbebenta para makabawi tayo dun sa ating ipinuhunan kasi nun talaga mabili ang plants. Pero alam nyo ba guys na ngayon kahit gustuhin kong bumili ng bagong plants, mas nahihirapan ako. Although siya'y mura na, pero mas nahihirapan ako na bumili kasi hindi na ganun kadami ang nagtitinda. Hindi na ganun kadami. Yun, na-share ko lang. Kasi ewan ko kung ako lang ba yung ganun ang experience na medyo nahihirapan na ako ngayon na mag-acquire ng plants. Noon talaga, araw-araw nagpa-flash sa wall ko yung mga plants na available, na on sale. Ngayon nahihirapan na ako. Kahit nga sa Rizal, nahihirapan ako guys na maghanap kung saan dito sa amin sa malapit. Ang nakikita ko lagi malalayo, hindi kagaya dati na meet up po, yung mga tipong ganon, nung panahon, nakakamiss din naman yung ganong talagang andali lang makita or andali lang na maka-acquire ng plants, kahit medyo mahal, andaling makahanap ng mga potting mix na gagamitin natin. Yun, nakakamiss din na araw-araw lumalabas sa wall ko sale. O, di ba? Kaya talagang tayo ay nakadami ng halaman. Ngayon, mas nahihirapan ako. Pag may nakikita ako sa mga plant shop na lang talaga, kung di ka mo sasadyain, yun, saka lang, may pailan-ilan pa din naman, may pailan-ilan pa din. So, yun, napakwento na naman tayo. And yun nga, mabalik tayo dito, ayun, ay hindi natin to ipopropagate. Hindi natin siya ipopropagate.
Kasi nagpapaliit na ako ng space dito sa ating mga ornamental plants. Pero hindi ako guys magtatanggal kasi talagang super love ko itong ating ornamental plants. Bibigay lang ako ng space para dun sa mga vegetable natin kasi gusto ko yung malapit dito sa aking garden, madali ko mapuntahan kahit medyo gabi na. Yan, may dumaan na motor kaya medyo maingay. Kahit gabi na, mache-check ko sila, mabibisita ko sila. As in, paglabas ko lang ng bahay, yun, mache-check ko na agad, matitingnan-tingnan ko sila, madidilig-diligan ko sila. Kasi yun na yung aking pinakaaliwan eh. Yung pagkatapos kumain, yan, pagkain na naman, kaya laging siksik, busog, yan. Pagkatapos kumain, mamasid-masid lang dito sa garden, yun. Yun ang ginagawa ko. Yun. So, yun nga, hindi natin to po-propagate. Talaga, ang dami nating segue. Pasensya na kayo. Kung kayo po ay naiinip, skip nyo na lang. Pero wag, wag. At dun nga pala po sa, kung may mga patalastas po yung ating vlog, eh wag nyo na pong i-skip. Tulong nyo na po sa atin para po tayo ay makabili ng maganda-gandang phone. Para naman maganda-ganda yung isi-share ko sa inyo. Yun. So ngayon, ang gagawin natin dito, hindi ko alam, may nagpapatugtog. Kung tayo ay makaka-copyright, kung maririnig nyo, medyo malayo naman. Pero may malakas na music malapit dito sa amin. I-uproot natin to. Wala tong ano eh, kita ko walang peste yung mga potting mix natin dito. And wala ding problema, kita nyo naman, healthy pa din yung kanyang mga dahon dyan. Yun nga lang, talaga maedad na siya, maedad na. So ito guys, ang gagawin natin dito sa ating maiedad na plants. And ilan tong ating aglo ha, yung mga nakahilera natin dito sa unahan ng ating kitchen. Halos ganito na ang sitwasyon nila. Pero isa lang ang ide-demo ko sa inyo or isa lang yung ipakikita ko sa inyo. And try natin kung hindi mahaba pa yung video, itong isang to, isusunod natin. So yun, i-uproot natin to. So ganyan lang ang gawin nyo para madaling. Kapag ang potting mix nyo na ginamit ay hindi kagaya nito, ito kasi dati pa, ay medyo maalwang mag-uproot, maalwang magpalit-palit ng potting mix. So, hindi lang po potting mix ang ating gagawin dito ha, hindi lang. Yan, nakuha natin siya ng buo. And kung makikita nyo, yung pinakailalim niyan, yan, root bound na siya or bounded na siya ng roots. So, yan o. Bounded na siya ng roots. So, itong lupa, tatanggalin lang natin.
Tatanggalin natin, ilulos natin. Yan. Hindi ko to itatapkat kasi kapag ito ay tinapkat natin tas yun ang itutusok, may tendency pa na malanta yung mga dahon nito sa pinakailalim eh. Kaya hindi yun ang gagawin natin, hindi yun ang ipapakita natin. Kasi hindi naman nga natin siya ipopropa. Hindi tayo magpaparami. Kumbaga ibabalik lang natin yung siglang nitong ating mga aglo na to. Yan o, ganun nakadami yung roots niya. Yun. Kung kita nyo naman, wala siyang insekto or peste, di ba? Wala siyang pinaka mga anik-anik dyan. Yan. And itong soil niya ha, soil niya ay pwede din nating magamit pa uli. Isasama natin dito sa ating nakaready na potting mix. May nakaready tayo. Isasama natin. Pero kung may makikita kayo kapag hinalwat nyo, hinalwat, alam niyo ba yung hinalwat? Pag tinanggalan nyo ng lupa at nakita nyo na may mga langgam-langgam, huwag nyo gagamitin muna yung inyong potting mix na tinanggal. So yan. Since nga ang lupa niya dito ay kakaunti na rin, kung mapapansin nyo, maiksi lang yung portion na may ugat niya. Maiksi lang, ano. And yun, ang gagawin natin, itutungo kayo ng kaunti. Ikakat natin to dito. Magtitira lang tayo ng ugat na kaunti dito para din matanggal yung itong sobrang leggy niya. Ikakat natin siya dito sa hati. Hati nito. Yan, kita ba? Yan, pinakahati nito. Ikakat natin. Ibaba ko kayo ng kaunti. Yun. So, ikat natin siya. Hati. Yung may tira pa din dito. Kasi alam nyo ba na itong mga roots na to, nakakaagaw din to ng vitamins or yung sustansya na dapat sa mga dahon na mapapapunta. Yun. Kaya itong mga ugat na to, dapat na natin din silang tanggalin. Hatiin natin. Hindi ko alam kung pakinig nyo yung music. Try ko muna pala kayong i-cut. Ika-cut ko yung video natin kasi pakikinggan ko yung aking nare-record na vlog kung pakinig yung background. Kasi kung pakinig po yung background, makaka-copyright tayo. Hindi ko din mai-upload itong ating vlog. Wait lang.
At dahil nga rinig sa background nitong ating video ang music ng ating kapitbahay, kaya ayan na naman, voice over na naman ang ating peg.
Voice over ang peg. So after nga natin na makat itong ating baba ng ating mga roots, ay uumpisa na natin ito na itanim muli diyan sa kanyang pinakapaso. So ang una nating gagawin ay ihahalo muna natin itong dati niyang potting mix dito sa ating bagong potting mix na gagamitin. Kasi sure naman po talaga tayo na wala namang peste or insekto itong dati niyang potting mix. Magsusuot muna tayo diyan muli ng gloves kasi talaga naman yung ating kuko ay napupudpud na sa paghahalo nitong ating mga lupa. And yung ating dating pot, yun ang ating gagamitin. Hindi na rin natin ito hinugasan kasi sure naman nga talaga na wala talagang namahay na insekto or peste dito sa ating mga potting mix. Hinalo lang natin ito ng mabuti para ma-make sure natin na equally distributed ang mga components or yung composition ng ating potting mix. Napaka-importante guys ng ating potting mix na gagamitin lalo sa panahong ito na sunod-sunod ang pag-ulan. Dapat ay well-draining or madaling tumustos yung tubig na mapapapunta dito sa ating mga potting mix upang hindi sila istakan ng tubig. Once kasi na yung inyong potting mix na ginamit ay nag-hold ng tubig or naiistakan ng tubig, ay napakalaki ng chance na sila ay marutrat or yung pagkabulok ng kanilang mga ugat and later on pati ng stem dire-diretso hanggang sa kanilang mga dahon. And yun guys ang ayaw na ayaw nating mangyari dito sa ating mga halaman. At kung kayo ay matagal nang nanonood dito sa ating vlog, ay tiyak na alam na alam nyo na kung ano ang potting mix na aking ginagamit. Pero doon po sa hindi pa nakakaalam at bago pa lang sa ating YouTube channel, ang ating pong potting mix na ginagamit ay ang mga sumusunod. Ang ikatlo pong bahagi ng ating potting mix ay ang ating rice hull or yung ipa. Mas bulok yung ipa ay mas maganda. Ang sunod naman pero ikatlong bahagi pa rin ng ating potting mix ay itong ating carbonized rice hull or yung sunog na ipa. At ang pantatlo naman ay itong ating garden soil, which is sa ikatlong bahagi din nitong ating potting mix or 33.33% ng composition ng ating potting mix. At pag may available naman po tayo na coco peat ay sinasamahan natin ito 10% lang ng ating composition. So ang mangyayari po ay 30% na rice hull, 30% din ang sunog na ipa, 30% garden soil, and 10% naman ng coco peat. A total of 100%. So ayan, tapos na natin itong isang ating Aglaonema. Huwag nyo lang kalimutan na i-press ang kanilang potting mix para mas humakab ito sa kanilang mga roots. Nang sa ganon ay mabilis na ma-absorb ng roots ang anumang nutrients na meron dito sa ating potting mix.
Ilagay muna natin ito sa gilid at mamaya ay ibabalik natin ito doon sa dati niyang pwesto. Ang isusunod naman natin ay itong ating aglaonema na alumina yung nakalagay dito sa likod natin. Ganun lang ulit ang ating gagawin. Atin muna siyang i-uproot, medyo paluluag-luagin natin ang kanyang mga soil. Hampas-hampasin nyo lang ang gilid ng kanyang mga paso upang mabilis na mag-loose ang kanilang mga potting mix. And yun nga, nung ma-uproot natin itong ating potting mix, nakita natin na ito pala ay pinamahayan na ng insekto. Hindi natin guys isasama ang potting mix na ito dito sa ating bagong potting mix na gagamitin upang maiwasan na muling pamahayan itong ating mga aglaonema.
Sa susunod natin na mga vlogs ay ipapakita ko naman sa inyo kung ano nga ba yung ginagawa ko doon sa mga potting mix na pinagtanggalan natin ng ating mga halaman.
Pwede pa kasi natin silang magamit basta ititreat muna natin ang mga peste or insekto na meron dyan. Sa ngayon ay tanggalin muna nating mabuti ang mga potting mix dito sa mga ugat nitong ating aglaonema na alumina. After nyan ay hugasan muna nating mabuti itong ating paso na gagamitin kasi dito na lang muna natin ulit itatanim itong ating alumina. May peste pala itong ating potting mix kaya naman yung mga dahon nila ay talagang naninilaw ng halos sabay-sabay. Huhugasan muna natin itong ating halaman, lalong-lalo na itong kanyang mga roots. Para sure tayo na matanggal natin ang anumang insekto na nakakapit sa kanya. Lilinisan din muna natin itong ating lamesa or itong ating area na ating pinagtataniman.
Ipunin na lang muna natin sa isang lagayan itong mga potting mix na nalaglag dito sa ating lamesa upang ating muna siyang maitabi.
So after natin yung malinisan itong ating lamesa, ay ang isusunod naman natin na hugasan ay itong ating gloves na ginagamit.
Mas maganda sana kung mapapalitan na natin itong ating plastic gloves na ginagamit. Kaso wala na tayong available na plastic gloves kaya pinagtiyagaan na lang muna natin na hugasan ito. At yan nga kutsilyong yan ay hindi na muna natin din hinugasan kasi hindi pa naman natin ito nagagamit dito sa infested na alumina.
Pinutulan na nga muna natin dyan ulit ito ng ating lower roots or lower stem nila. Magtitira lang tayo dyan guys ng kaunting roots diyan sa pinakailalim ng kanilang mga stem. And after nga natin na matanggalan pa ito ng stem or yung lower roots nila, tinanggal na din natin diyan yung old na stem na pinagtapkatan natin dati kasi medyo bulok na din naman ito at hindi natutubuan ng mga dahon. At yung baby nitong ating Aglaonema alumina na humiwalay dito sa kanyang pinaka-mother plant habang tinatanggal natin kanina ang kanyang mga roots, ay isasama na din natin dito sa kanyang pinaka-mother plant at itatanim dito sa dating paso na kanyang pinagtataniman. Simulan na nating lagyan ng potting mix itong paso na ating pagtataniman. At yun nga palang mga aglaonema natin dito sa harap ng ating bahay, papalitan na din natin ang kanilang mga potting mix. Pagkasikita nyo na medyo kitkit na at matigas na ang kanilang mga lupa at hindi na rin magaganda ang mga sumusulpot nila na mga dahon, ay oras na para palitan ninyo ang kanilang mga potting mix. Ang pagkakaroon kasi ng maliliit at hindi magagandang mga dahon ay indikasyon din na wala nang enough na nutrients ang inyong mga potting mix. At kahit anong lagay nyo ng mga fertilizer, ay hindi na talaga gumanda at lumaki ang kanilang mga dahon. Hindi ko na lang guys maiipakita sa inyo ang paglilipat natin nitong ating ibang mga aglaonema dito sa ating garden. Medyo mahaba-haba na rin kasi itong ating video na ito. Basta sa susunod na mga vlog ay bibigyan ko kayo ng update. So ito na guys yung ating pinalitan ng potting mix. Yung kinat natin din ang kanyang mga ugat sa baba para magkaroon naman ng malalaki at magandang tubo ng dahon itong ating alumina. At hindi na maagaw ng mga roots ang mga sustansya na dapat ay sa dahon na pupunta. Ibinalik nga natin yan sa dati niyang pwesto. Ganon din itong ating narrow leaf na aglaonema, ibinalik na din natin muna siya sa dati niyang pwesto. Ang ganda talaga nitong ating narrow leaf na aglaonema. Hindi ko lang talaga matandaan kung ano ang ID nito. Paki-comment na lang guys kung tandaan nyo or kung alam nyo kung anong ID nitong ating narrow leaf na aglaonema. Medyo hapon na dyan guys, kaya hindi ko na kayo maiikot-ikot dito sa ating garden at mabigyan ng update, lalo na dito sa tinanim natin na luya at labanos. So muli po, maraming maraming salamat po sa panonood and see you sa ating next vlog. Bye everyone!